Guys, ang ganda dito. Oh, super nice yung mga butterflies.
Oh, maybe there's a fireworks there.
Diba? Ayan, apakan mo na yung mga butterflies. <laughs> Tan! Iikot tayo. Taran.
चलो चलो आगे।
O, diba?
No, अब आगे चलो, आगे और भी है।
Ang ganda dito, guys. Oh, sa may mga chance pumunta dito, pumunta na kayo, guys. Ma-enjoy niyo yung lugar dito. Ang ganda. Kaso ako, lonely ako. Ako lang mag-isa pumunta dito. <laughs> Ako lang mag-isa pumunta dito, kaya ayan. Pero okay lang. Pero okay lang. Happy naman ako na ako lang mag-isa. O, gala-gala. Mas maganda talaga, guys, pagkagabi kayo maggala kasi hindi siya mainit, in fairness. Kasi pag araw ka naglalakad dito, ay nako, pawis na pawis ka talaga, as in. So ngayon nga, gabi ako pumunta dito. Salamat Lord kasi binigyan mo ako ng chance na makapunta dito. Ah, diba? <laughs> Ang ganda pala talaga dito. Ah, ang ganda-ganda guys. Ayan guys, ayan guys. Dito na naman tayo sa isa. Ayan, super nice. Mhm. Sana all. So, dito tayo. Ah, ang dilim dito. Ang ganda ng kulay eh. Ah, super nice. Super nice. Super duper nice. So, ayan, nalabas na. Hindi masyadong maliwanag dito, guys. Madilim. Ayan. Tadaan! Hmm. Tadaan!
Bye! Punta naman tayo sa kabila. Madilim siya, madilim. Oh, wala na guys. That is the last one. So, balik tayo sa bus station. Magbabas ako pa uwi. So, ano ba? Nadaan ba ako ng dito? Yun lang, I thinking to maybe to maybe I just go home straight away. Kasi iniisip ko, bibili ako ng Jollibee. Feeling ko gusto kong kumain ng Jollibee. Ay, wag na lang. Magluluto na lang siguro ako sa bahay ng spicy noodles. Ang ganda-ganda. Ay, diba, diba, diba? Ang ganda-ganda. Daming tao dito, guys. Sa iyong ngiti. Meron pa kayang bus? Tingnan natin kung may bus pang one, two, three. Daming tao. So, tapos na natin nagala, guys. Let's go back home kasi nag-aantay ng aking alaga. Alam mo na, walang nagbabantay doon. Iniwan ko lang. Kaya kailangan na natin bumalik. Ako'y sumaglit lang dito kasi alam nyo na, gusto ko talagang makita to ng gabi. Finally, thank you. Kasi napanood ko din sa wakas. Ah, diba? Ang ganda-ganda pala talaga pag gabi magpunta dito kasi hindi mainit.